Bago naman sila nag ano, nag ah, design, dapat kino ano, ah, kinukonsulta kami na dito sa local government unit kasi kami ang may alam ng problema dito eh.
Oo. At saka jurisdiction niyo.
Kami ang alam namin ng level ng tubig, kami ang may alam eh.
Saka jurisdiction niyo rin po.
Oo. Saka bago pa naman nila umpisahan yan, sinabi ko na eh.
Opo.
Na kako sobrang taas yung three meters. Kasi compare doon sa may Maramba Bridge, na yung tulay na yun, pag bumabaha, umaapaw hanggang Barandillas.
Oho.
Itong tulay na to kako, umapaw na doon sa may Maramba Bridge, ito hindi pa inabot pa yung girder, sabi ko.
Hindi inaabot. Oho.
Bakit itataas nyo ng three meters?
So, hindi pwedeng, tama lang na hindi na itaas yung bridge.
Hindi, itataas nila pero hindi ganoon kataas, three meters.
Opo, ang laki ng three meters, ten feet yun.
Samantalang yung Maramba Bridge kako, tinaas lang nila ng two meters.
Oho.
Bakit nyo itataas ito ng three meters samantalang ano, ah, mataas na itong tulay na to? Kung kahit itaas nyo ng one meter to, safe na eh, kako.
Opo.
Oh.
Eh, ano po yung sinasabi niya?
Oh. Eh, pinilit pa rin nilang itinuloy na yung three meters, yun ang in-implement nila.
Mhm.
Ngayon nila nakita, ngayon namin nakita yung status ng tulay na talagang sobrang napakataas.
Mm, napaka-steep na, nakaganon na.
Oo.
Ah, so, ang span ng tulay ho,
Kung ayaw niyong maniwala sa akin, kaya sinasabi ni Engineer Marita na yung Maramba Bridge daw parehas lang ang taas. Eh magpa-survey ka kako.
Aha.
Pa-survey niyo para
Pero compare doon sa length, alin ang mas mahaba, Maramba o yung...
halos parehas. Kung makontento na nga sila, gayahin na nila yung pagkagawa ng Maramba Bridge, tapos na.
Apo.
Oh. Ano pang pag-uusapan namin? O pinagpipilit.
So, anong status ho ngayon? Parang standstill lang siya.
Hindi, ah, meron kaming sulat sa central office at tinawag din namin yun sa regional director na pinapunta sila dito mga designer nila.
Ah, yung bridge designer.
Oo. Napag-usapan din namin.
Pero so far ngayon, tigil.
So far, so far naman, yung designer naman niya, kasi inaktual namin na pinuntahan yun.
Aha.
Ah, pa-approve na lang po natin ito sa central office.
Yung central office ang mag-ano.
Hinihintay lang namin yung approval.
Ah, pero what I mean, yung work ng ng construction ay dire-diretso pa. O
Siguro itinigil lang nila yung paggawa nila ng ano, ng yung wing wall, yung ano, yung riprap na ginagawa nila, yung stone masonry.
yung approach. Aha. Aha.
Kasi sabi ko, stop niyo muna yun. Huwag niyo munang abutin yung sobrang taas kasi mamaya baka magbuwas kayo, dobleng trabaho.
Dahil as per doon sa ano namin kanina, eh, pina-stop niya daw yung trabaho.
Eh talagang titigil kasi nga hihintayin pa natin yung approval ng ano, ng central office doon sa request natin na ibaba ng one meter.
Ah. Ang sa amin lang po, ah, once na ano, magkakaroon na ulit ng delay dun sa completion time. Di po ba?
Madidili siguro mga one month.
Mhm. So sa
Pero yung tulay, hindi madidelay yun eh. Madidelay lang yung pag-riprap nila eh. Kasi magbabawas sila doon kasi sobrang taas.
Oo.
Gulat, nagugulat nga ako bakit magtataas sila ng ganong kataas, three meters.
Pero wala pa hong Mm.
Anong pangalan ng bridge yun, Mayor?
At pupun
Sinucalan.
Sinucalan?
ay yung
Yung Gabion.
at yan ang pupuntahan namin mamaya at uh, kukunan namin ng footage.
Kaya tingnan nyo yung natapos na nilang ano, nilagyan ng riprap dito sa sa may ano, yung lagyan sa gilid na tapos na nila sa tabi ng tulay.
Opo. So, you, uh, you are just waiting for the decision of central office.
Hmm. Hindi ko naman sabihin na wag nilang itaas eh. Itaas nila, okay lang.
Mhm.
Pero wag naman ganun, three meters.
Eh, yan daw ang ano eh, base, based sa design ng bridge designer daw nila.
Over naman masyado.
And,
Sabi ko nga, yung design nababago yan eh.
aha.
Gagawa ka nga ng bahay, nababago yung plano eh.
Opo.
Ito nga ang ginawa namin munisipyo, marami akong pinabago dito eh.
Mm.
Oh, ganun din yun, sabi ko.
At saka knowing
Tingnan natin yung actual situation ng ginagawa natin, hindi yung sinusundan natin pa- parati yung design.
mm. Mm.
Huwag mong payagang lokohin ka ng kapwa mo. Itawag kay Vernon Galletes kapag may alam kang mali sa lugar mo. At magkasama tayo. Exposito. Panoorin ang live issues at expose sa w w w dot youtube dot com slash Ilocano Observer.